Okay, so sa video to, maglalagay naman tayo ng drop cap. So, alam niyo ba yung drop cap? Ito yung yung malaking letter. So, nakakita na ba kayo ng libro? 'Di ba, minsan nakakita kayo ng libro, then yung first letter is malaki. Okay, so para mas maintindihan natin, simulan natin. So, click muna natin ang button. Then, hanapin natin ang Microsoft Office. Okay. So, ayan. Click natin. Then, click natin ang Microsoft Word. Click. Okay, so click natin ang blank document. Okay, so ang gagawin natin, i-open na lang natin yung file na ginawa natin nung nakaraang tutorial. Okay? So, click natin to, no? File. Okay, so hanapin natin dito yung ginawa natin, no? So, pwede dito, no? Ito siya, actually, ito yung bubuksan natin, no? Nasa desktop siya. So, kunyari hindi natin nakita, no? So, <laughs> punta na tayo sa desktop, click natin yung computer, then double click sa desktop. Okay, so hanapin natin yung ginawa nating folder. Okay, so ayun. Microsoft Word tutorial. Double click natin. Okay, so click natin tong typing in English. Pwedeng double click, pwedeng open. Okay? So, ganun din yung sa folder na binuksan natin kanina, pwedeng double click or pwedeng open. Okay, so kung saan kayo, ano yung mas okay sa inyo, no? Double click natin to. Ayun. Okay, so meron pa bang ibang paraan sa pag-open ng Microsoft Word na nakadirect dito sa ginawa nating file? Okay, so mamaya tuturo ko sa inyo. Okay? So ito muna, yung drop cap muna, no? So click muna dito. Okay, so ang gagawin natin, tatanggalin natin yung pinaka-indent niya sa pamamagitan ng paglalagay ng cursor dito, no? Siyempre, sa tulong ni mouse pointer. Then, i-click natin sa keyboard yung backspace.
Okay, so ang gagawin natin, pwede nyo namang, pwedeng highlight nyo lahat, pwedeng highlight nyo lahat, or pwedeng ito lang i-highlight mo. Pwede yan, no? Kung saan ka mas komportable. Okay. So, since naka-highlight na to, so mag-insert tayo dito na, or click natin ang insert. Okay, ang insert tab. Okay. So, hanapin natin ngayon ang drop cap. Okay. So, click natin to, no? Okay. Ayun. Click natin yung downward arrowhead. Click. And click natin itong drop nakalagay. Okay. So, gawin natin is etong first letter na to, highlight natin. Okay. Gawin natin, pwede namang hindi. Pero pakikita ko na rin sa inyo paano mag-change ng font style. So, click natin itong home. Okay, so gawin natin Algerian. Ayun. Okay. Click. Yun, naging Algerian na siya. Then again, palitan natin to. Gawin natin kulay blue. So, highlight natin. Okay, then click natin ang downward arrowhead. Click. At gawin natin, ayan, blue. Okay, so click. So, yun, ganun lang kadali. Okay, so gawin natin is save na lang natin. So, since meron na tayong file, nagawa natin tong file na to. Di ba? So, ang gawin na lang natin is pwede nating click ito, tong parang ito, to parang disk, no? Parang diskette, no? Save. Pwede mo i-click yan. O, click na nga natin, na-save na siya. So, or file, save. Ganon din yon. So, hindi mo na kailangan i-save as. Kasi, once na sinave as mo yan, magke-create na naman siya ng panibagong file. So, ang ginawa lang natin is, since inedit lang natin sa pamamagitan ng paglalagay ng drop cap, is sinave na lang natin. Para ibig sabihin, yung file na yan is nagkaroon siya ng pagbabago. Okay. So, yung sinasabi ko sa inyo kanina na pag-open ng file sa pamamagitan ng icon, eto yon. So, close muna natin to. Close natin. Ayun. So, double click natin to.
Okay, so ito yung mga file na ginawa natin. Ito. Ito yung binago natin, di ba? So, again, kahit ano dyan ang piliin mo, pwede. No? So, double click natin to. Actually, ito yung pinaka, parang icon niya. Ito, itong icon niya, no? Pero, pwede mong click dito sa mismong file niya. Basta, ayan, pwede mong click yan. Double click or right click, open. Pag click mo yan, bubukas yan. Okay, so gawin na lang natin, double click na lang natin. Ayan. Ayan, di ba? Ayun. Bumukas siya, di ba? So, ayan. Yan yung sinasabi sa inyo na pwede rin. Okay, pag nagmamadali ka at nakita mo naman yung folder, click mo na lang. Pwede rin yan. So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga tutorial.